Naubusan kami ni Lucky ng tinapay, kaya gagawa tayo from scratch.
Maalis na ako! Sorry, tinapay, wala nang oras para sa'yo! O anak, kain ka muna!
Hays! Kailan kaya ako uunahin? Pipiliin? Kakainin? Ang sarap-sarap ko, tapos lalagpasan lang ako?
Anong nangyayari sa akin? Ba't bigla ko nahihina? Sana kinain ko na lang yung tinapay kanina.
Miel, ilag!
Yan,
Anong nangyari dun?
Okay ka lang ba, te? Yari sa'yo, te. Patay na ba siya?
Mielle, anong nangyayari sa'yo? Mukhang nanghihina ka. Hindi ka ba kumakain? Halika, magpahinga ka muna.
So, pinakain ko si Mielle ng longsilog at sabi niya, "Juan Paulo, pwede ba walang carbs? Teka, kung walang carbs, anong meron? Di ka ba takot mawalan ng personality?"
Sabi niya, walang carbs, walang personality. Mas malakas pa nga vibe ko kaysa sa longsilog with extra rice mo eh. Sana hindi na ako nanghina sa laro. Ang dami pang gusto ko ipakita.
Siyempre, talaga ang pagkain, hindi mo kumain ka lang. Kailangan mo kumain ng wasto para may enerhiya ka.
Alam mo, ikaw ang energy ko. Para kasi may mga butterflies sa tiyan ko pagkasama kita kumain.
Butterflies? Tignan nga natin kung talagang may butterflies ka.
Anong ginagawa mo?
Ako si Stephen Carby, isang monosaccharide. Ako ang nagbibigay ng enerhiya sa katawan. Nagbibigay ako ng instant energy tulad ng glucose at fructose.
Ako si Sabrina Carpenter, isang disaccharide. Dalawang pinagsamang monosaccharides, halimbawa kay lactose, sucrose, at maltose. Mas mabagal ako kaysa kay Seven Carby pero mabilis pa rin. Enerhiya ang mid-game, ako na ang sagot!
Ako si Camila Carbiro, isang polysaccharide. Mabagal akong tunawin kaya oksihenado at pangmatagalang lakas ang hatid ko. Matatagpuan ako sa mga kanin at tinapay!
Ako si Carby D, isang dietary fiber. Wala akong direktang enerhiya pero mahalaga ako sa digestion mo. Tinutulungan kitang kontrolin ang blood sugar, bawasan ang gutom at ayusin ang bowel movements mo.
Hoy, Bini Hina! Nandito na kami! Ang mga Teletubbies!
Harapin mo kami! Kami ang iyong katapat! Akala mo ba natatakot kami sa'yo? Bini Hina, mahina ka lang.
Mahina daw ako, sabi ni Camila Carbero. Mas malakas pa ang hilig ng lola mo kaysa punchline niya. Sino ba kayo? Bakit kayo nandito? Di na makalatalo, mga basura!
Mahina raw ako? Excuse me, Bini Hina. Ako ang star ng pancit canton, spaghetti at pandesal. Ikaw, bagay ka lang sa mga taong ayaw mabusog.
Hindi mo ba kami narinig? Kami ang Teletubbies At tatapusin ka namin ngayon! Pangit!
Anong klaseng pangalan yan, Teletubbies? Mas kablo parang bastos na reject ng kiddie party. Ako ba ang tinatakot niyo? Tingnan natin kung gano'n ang tapang niyo.
Ako na ang mauna! Nakita ko ang buong mundo. Nag-slow-mo. Ang sakit. Para akong tinamaan ng one hundred kilos na pasta. Sa susunod, magdadala na ako ng protective gear. Basta pagkain ang usapan, aahon ulit ako.
Carpenter! Ako harapin mo, Bini Hina!
Hindi pa ito tapos!
Talagang makunat ka, Bini Hina! Hindi kita uurungan!
Akin na nga!
Kailangan niyo walang magparami bago niyo ako matalo. Mga talunan!
Akala mo siguro hindi kami babangon, ha? Pero sa dulo, kami ang mananalo!
Ano?
Tama ng kadiliman, Bini Hina! Hindi, hindi ka na muli makakasakit ng iba!
Tama kayo. Salamat, Teletubbies. Sinira ng inyong lakas ang sumpa at pinalaya ang aking kaluluwa. Di hindi na ako mananakit ng iba pa muli.
Talaga ba?
Hindi!
Ah!
Salamat, Teletubbies. Kayo ang naging tanglaw sa aking kadiliman at masalimuot na napagdaanan.
Oo, kami ang dahilan kung bakit may lakas ka. Pero huwag kalimutan ang pagbalanse sa pagkain.
Ayan, ngayon alam mo na kung gaano kahalaga ang carbs. Bilang ang tunay na superhero sa mga laro mo.
Salamat, Teletubbies. Kayo pala nagbibigay sigla sa akin. Pero syempre, mahalaga ka pa rin, Juan Paulo.
Tama! Kaya dapat kumain ka ng maayos at mag-practice ng mabuti. Carbohydrates. Paano ko nga ba sisimulan ipaliwanag ang carbohydrates?
Ang carbohydrates ay isa sa mga pangunahing pinagkukuhanan ng diyeta sa katawan. Nakatutulong din ito upang magbigay ng enerhiya sa ating pangangatawan. May tatlong uri ng carbohydrates na makikita sa ating pagkain. Ito ay ang mga starches, sugars, at fibers.
Rinig ko madaling masira at matunaw sa glucose ang carbohydrates upang makagawa ng enerhiya.
Dinig ko rin ay mayroong malusog at hindi malusog na mga mapagkukunan ng carbohydrates.
Ang mga pagkain gaya ng sariwang gulay, prutas at iba pa ay itinuturing na malusog na pinagmumulan. At ang mga hindi malusog na pinagmumulan naman ay kinabibilangan ng soda, puting tinapay, artipisyal na asukal at iba pang mga naprosesong pagkain. Aray!
One time, kumain ako ng pagkain na may carbohydrates. Amazing, pre.